giundang na sa mga otoridad ang underwater search sa 44 anyos nga lang human na missing na pang Martes sa hapon Abril 22 human matod pa nag solo diving sa Osaka Beach Resort sa lungsod sa Dawi Negros Oriental. Apan mato ni Lieutenant Junior Grade Marion Abigail Inopia ang commander sa Coast Guard Station Negros Oriental nga magpadayon gihapon ang Philippine Coast Guard sa search and retrieval operation pinaagi sa surface patrol sa musunod nga mga adlaw. We have already alerted our substations ma'am, so nearby substations, Bakong, Lumagete, uh, Sambuanggita, Shaton, and Padong sa South, mam. Ma if for, uh, for, to be on the lookout, ma'am, if ever na nga ko. Ang search and retrieval operation sa British National na si Mark David Morris, 44 anyos minyo, gilang kuban sa mga sakop sa Philippine Coast Guard, Negros Oriental Divers Association, Provincial o Local Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection, Kapulisan o guban pang volunteer groups. Samtang gi paalerto na sab ang kapulisan sa mga kasigwit nga lungsod og syudad aron sa padayong pagpangita sa Langyaw. In the heart of changing lives, ako, Sir Brigada Joss Mira sa 89.5, Brigada News FM, Dumaguete, the Music News Authority.